Hi guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay pupunta tayo sa uh, sa papa ng aking partner. Or tawagin na lang natin my father-in-law. So ayan si darling guys. Siya yung nagbabantay sa aming newborn baby, and si Rainwell naman ay nandito sa aming labas. Sa labas ng bahay. So stay tuned guys at samahan nyo kami sa aming pagpunta sa province area. Char, province. So this is province guys, nasa probinsya kami pero pupunta kami sa medyo bukid-bukid para ma- makalanghap ng fresh air. So let's go! I'm so happy guys na okay ang panahon ngayon. So pwede jud tang maglaag pabukid, di ba? So by the way, this is the place sa aking father-in-law. So by the way, yung aking father-in-law is dalawa, yung legitimate father at yung stepfather ng aking partner. And finally, finally guys, we're here na sa bahay ng half-brother ng aking partner. So ang ganda dito guys, super fresh air. Sobrang presko ng lugar nila. So marami palang tao dito guys, kaya nag-celebrate lagi sila og birthday. Birthday sa pag-umangkon sa akong partner. So muni akong anak ning naka-white sando. So na-enjoy po siya diri kay daghan lagi kay mga bata, and this is their place na makarelax jud ka sa ilang place because it is very fresh and green, green surroundings guys, and the people here are very friendly. So guys, we're here. Nandito na tayo sa bahay ng aking father-in-law. So by the way, dalawa yung father-in-law ko. This is the uh, le- uh, legitimate father ng aking husband. So ayan, so tinatawag ko pa rin silang papa. So dalawa na, uh, I mean tatlong papa na. And welcome natin ang buntis. <laughs> So ganito kadami ang mga bata sa bahay nila guys. Tingnan natin yung mga bata kung gaano kadami. Tara! So maraming tao sa labas guys kasi merong birthday. Nag-celebrate sila ng birthday. Hi, maatak mo!
Dili siya, dili siya.
Ano kang gahilak?
Ah, ngita na ni inahan.
Uh, hi! So welcome to Jesus Vlog! Hala, makagwapa! Hala, ano nang nihayag ang buna? <laughs> Nihayag. Nihayag akong buna. So, mani among kandere engineer. Pakita po imong nawong, mani among engineer. <laughs> Dayong naay mga kandere, mga single marites, charot. <laughs> Dayong kaning usa kay mani among kandere. Hoy, kinsa imong ngalan?
Mangita mangayo ko dire. Nauna nilibo. Dire mo.
Naay nang limos dire. Nangayog tag dos.
Sinsilyo ra.
<laughs>
Tagaan ko yung iskalibo. Ninyo, buka na mo.
Kuranan.
Sige, drive na, drive na. Balag maguba.
Tabang, tabang. Tabang dito.
So while waiting sa pakaon mga palangga, so nagchika-chika muna sa mga half sister and brother sa akong husband. And you know guys, uh, I'm so happy that I, uh, that I am very welcome sa kanilang lugar. And itong mga tao dito are just, uh, relatives ng aking partner sa iyang, uh, legitimate father side. So ayan, sobrang dami nila guys kasi nag-aantay sila ng tanghalian kasi yung celebrant ng birthday ay magpapakain sa tanghalian. And ito yung kanyang mga, uh, first cousin. First cousin ng aking, uh, husband sa kanyang father's side. So ito pala yung bahay nila guys. Uh, talagang province yung view talaga ng bahay nila. Pero alam nyo guys, kahit nasa probinsya sila, ang ganda-ganda talaga ng, ah, lugar nila, yung pagtrato nila sa mga bisita nila, ah, tinatrato talaga nila ng maayos and they welcome the visitors very well. Ah, katulad na lang ng pagpapakain ng maayos, ah, kung gustong matulog sa bahay nila, pinapatulog. And by the way, this is the half-sister of my husband. So she's pregnant and manganganak na rin siya guys.
Sunod semana or ugma.
Kaya uh, today ay gusto ko siyang turuan kung paano mag-exercise para manganak agad.
Magsumba, sum, magsumba tama na. Sige, tadloy, tadloy nang atong.
Exercise para daling manganak.
Dali daw mga anak ang exercise ana. Asa na, sige tadloy. Giunsa pag yung ana. Na. Inanaw na na pagkuan, pag-exercise. Tarong nga po unsa po na atong tig-tutor nga. Oh na, oh ta na, suwira. Oh.
One, two,
<laughs> Unya mga anak na ka.
Ako na TikTok ko ron pagkaumas ka lawon dululan.
Oh.
Dali kayo. Ilang ka oras ka pa sa atin? Alas tres na ito kasugod, alas kwatro, alas singko, sais, siyete, otso, nuwebe, diyes, onse, dose. So guys, we're home. And I'm so thankful guys na maayos lang yung pagbiyahe namin kasi nga, ah, umuwi kami dito almost six o'clock in the evening na, and nakarating kami dito is almost seven. Then dumaan kami sa bahay ng aking sister to eat dinner kasi nga, ah, medyo nakulangan pa kami sa pa-birthday ng half-brother ng aking uh, aking husband. So finally we're home. Makapag-relax na kami guys. And thank you, thank you so much for watching this video. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo guys, especially sa mga walang sawang sumusuporta sa aking, uh, sa aming YouTube channel. Sa YouTube channel namin ng aking uh, husband. So this is the channel, channel ko at channel ng aking buong pamilya. So thank you so much sa walang sawang pagsuporta, and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para lagi kayong updated sa mga next video ko. Bye-bye and God bless.